Ay, teka muna. At ikay aking papaliguan muna para masarap-sarap ang lasa. Ikay aking ang iyong dumi. Ayun ako. Kailangan mo dumi. Kaya kailangan mo dumi mo. Kaya atin muna papaliguan mga idol para masarap-sarap ang lasa. Dahil pagkakadumi. Ayan. Ang kanyang paa. Talaga naman. Puro putik. Aba. Ay siya. Pasensya ka na. Dahil ikaw ay mating tinola. Ay, hindi ka na nangingitlog. Wala namang pakinabang sa iyo kahit ka nakain. Kaya, tinola ang labas mo. Sorry ka. Sorry. Tinola. At yan na nga, nagpapainit na tayo ng tubig. Ayan o. Para pagkulo niyan, diyan natin siya isasalang. Para balahibuhan, mga idol. Yan nga mga idol. Yan nga mga idol, hindi ko na pinakita sa inyo kung paano natin na inano ito, babalahibuhan natin ang taba. Siguro may 3 kilo to. Kasi ang tagal na nito, hindi naman siya nangingitlog. Sa iyo, kami pa niya, oh, may tibak na. So, katay na lang natin. Isa naman na hindi mapakinabangan at mamatay na lang sa kalaki, sa katandaan. So, sayang naman. Pwede natin itong kaldereta. So, let's go. Ayan nga. Tatanggal natin ang balahibo, mga lodi. Medyo madali na siya tanggalan ng balahibo kasi ayan, hindi masyadong maliliit ang kanyang balahibo. Diba? Garay. Ganito lang talaga ang papel niya sa mundo. Katali. Naawa lang din ako kasi ang tagal ko ng alaga to, pero ganun talaga eh. Manok naman siya eh. Kailangan siyang katayin at gawing tinola. Ha? Di ba mga idol?
Ito mga idol, ang lahi ng Rhode Island. Malalaki siya. Eh, madami na naman dito naiitlog. Kaya lang, hanggang dito na lang talaga siya. Kailangan natin katayin na lang para pakinabangan. O, di ba? Ayan o. Ayan. Ang taba mga idol, oh. Di ba? Ang laki. Siguro mga 3 kilo timbang nun. Ayan, oh. Ang laki mga idol, oh. O, di ba? May 3 kilo nga ang isa. So, lilinisin na lang natin to. Tapos, tatanggalan ng mga laman loob. Yun lang. Ayan. Linis na, almost. Linis na, oh. Tanggal ng balahibo. Ayan mga idol. Diba? Ayan. Okay. So, ayan, oh. Ang laki. Ah! Ang laki ng karne. Ah, linisin na natin yan. Hiwain. Tapos sa ating... Ayan mga idol. Natadtad na natin. Marami-rami din karne. Tingnan nyo. Oh. Ayan, oh, napakataba. Inalis ko na nga yung mga tabang iba niya, oh. Ayan, oh. Siguro ito yung ginagawang ano, chicken oil. Yung taba. Kasi nga, ano na natin, hindi na natin sasama pati yung mga laman loob. Kinuha ko lang itong isang balong-balunan at saka itong atay, kabiak. Ito, ayan mga idol, oh. Ito yung karne niya, oh. O, di ba? Ayan. Ang dami. Kakaldereta natin ito sa isang araw. So, hanggang dito lang muna. Bago natin lutuin ito sa isang araw. Kasi nga, may ulam pa naman tayo. Kakaldereta natin yan. Mas masarap kalderetahin yan. Right.
Maluluto na ang ating mga laman loob ng manok. Pakain natin sa ating mga alagang aso, mga idol. <laughs> Hindi yan pagkain ng tao. Ayan o. Sinama na natin dito. Taba. Diba? Makakain natin sa ating mga alaga na doggy. Siguradong magugustuhan to ng ating mga alagang doggy. Oh, may paa pa ng manok. Oh. May paa. May ulo. Siyempre, lulutuin din natin ng maigi yan. Hindi na lang natin lalagyan ng timpla. Tingnan nyo yung taba, mga idol, oh. Ito yung taba ng manok, oh. Ayan, oh. Grabe. Inalis na natin, pakain na lang yan sa mga doggy natin, sa mga aso.